9th ID at DAR lumagda sa Memorandum of Understanding. Kung ano ang laman ng kasunduan, alamin natin sa report ni Maymay Cubillas.
Itinuturing na malaking tulong ngayon ng mga magsasaka ang pagpapatibay ng ugnayan sa pagitan ng Department of Agrarian Reform at 9th Infantry Division nitong Biyernes, Hulyo 26. Ang pagpirma ng dalawang ahensya kasama ang mga magsasaka o ang tinatawag na Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o ARBOS ay siyang hudyat ng sustainable partnership ng mga magsasaka at mga sundalo. Ang Spear Troopers ay kabilang na sa mga magiging direktang buyer o mamimili ng mga produkto ng mga magsasaka.
Dapat may bibili ng mga produkto nila. Kaya yun, ilinalapit talaga namin sa mga institutional buyer. Kaya yung Philippine Army ngayon, isa na rin sa institutional buyer ng mga magsasaka namin, yung mga assisted po ng DAR.
Kaminsan, lalo na po pagka minsan baga na po na medyo sobra-sobra yung mga products tapos walang namimili. Ito po ay napakalaking tulong sa amin kasi kahit papaano po ay kami may pagbebentahan ng aming mga produkto.
Kaugnay nito, tiniyak ng pamunuan ng 9th ID ang suporta nito sa mga programa ng DAR upang matulungan ang mga magsasaka sa rehiyon. Kapayapaan para sa lahat. Maymay Cubillas, Spear News.